Panibagong sisid na naman tayo at na ito, orinis kagad, una nagpakita sa atin. Gitik mga kapaders. Buhay naman ang huli, pang ulam kaagad. Masarap itong pinirito or kunot mga kapaders. Magbago lamang ang direksyon ng bagyo, magpalaot sana, kami ang tumbok, Polillo Island mga kapaders. Lord, gabay mo sana ang isla namin, huwag sanang daan ng bagyo at na ito kulambutan. Gitik. Nakakulambutan na tayo sa pangalawang pana. Sana madagdagan pa ito. At para marami tayong pambigas. Meron pa tayong bagyong paparating. Hamal na bagyong Pepito yan. Malakas pa naman. Lumaot pa kami ngayon dahil ang bagyo malayo pa mga kapaders. Nasa Pacific pa ng Kabisayaan. At baka bukas sa gabi ang bagyo andito na sa amin sa Quezon. Sana magbago ang direksyon. Pumihit sana ang hangin, maghabagat lamang, huwag mag-amihan. At na ito, surahan mga kapaders. Pipressure ko muna ito surahan. At baka bukas lumakas ang dagat. Hindi tayo makakalaot mga kapaders dahil meron tayong signal. Signal number 1, ang Polillo Island. Ang Polillo Island saka ang isla namin ay magkaratig lang mga kapaders ang Jomalig Quezon. Pag tinamaan ng bagyo ang Polillo Island, kami ang unang tatamaan mga kapaders dahil kami harap sa Pacific Ocean. At na ito, Camilo, takutin ko ito. Madaluhan sana ito at para aking mag-ina, tag-isa uli mga kapaders. Masarap itong pambangot sa gulay. Kahit hindi pambangot, kahit papakin, masarap ito. Ito rin ang gamot sa mga taong high blood mga kapaders. Number 1, nakakatakot. Madagdagan sana ito. Hanap tayo uli. Oy, kulambutan mga kapaders. Kulambutang buhangin. May kulay asul ang palikpikan. Gitik. Ito yung kulambutan hindi nalaki mga kapaders. Pinakang malaki na ito, 1 kilo. Ito mga kalahating kilo na ito mga kapaders, estimate ko. Lagitik natin, adobuhin. O kaya kulambutang calamares, masarap ito. Mahirap ngayon ang pain ng isda dahil maliwanag ang buwan. Baka bukas kabilugan mga kapaders. Ganitong maliwanag ang buwan, ang kulambutan na lumalangoy laang. Naghahanap ng makakain sila. Hanap ulit tayo. Na ito, pugita.
Tibugok or mandalang gabi mga kapaders kung tawag sa amin. Dito sa amin ang kilo na ito 120, minsan 100 pag nagbaba ang presyo ng buyer. Masarap tong adobo sa gata mga kapaders. Kaya lang bawal tayo ito kumain. Pangbenta na muna para makabawi sa gastos. Kasama ko ulit si Kadam Rico ngayon mga kapaders. Nagsama na paglaot. At na ito, isdang bukaw, paksiwin. Pang-ulam bukas. Wala tayong maibintang isda mga kapaders. Kulambutan, sana makachimpo tayo ngayon. Awan lang yung kasamahan ko kung nakahuli kulambutan. Sana makahuli rin at para pandaradagdag. Hanap ulit tayo. At na ito, bukaw ulit mga kapaders. Aroy, tumago. Ay, pumihit pa. Dito sa kabila, baka nandito. Nasa na kayong bukaw na yun? Tumago pa. Ay na ito. Sana tamaan. Gitik mga kapaders, naudog. Malayo sa sentido yan. Yan pinakamayor na tinik niya sa parteng batok. Pang-ulam uli, pandagdag, paksiwin na naman. Hanapan natin, kulambutan, pakita man sana. At na ito, lapu-lapu, pang-ulam uli. Mata ang tama. Kauser or liglig mga kapaders kung tawag sa amin ganitong isda. Malaki na ito. Estimate ko dito mga 200 grams mga kapaders. Sana may kasamahan to, pang-ulam, tsaka pambinta, kulambutan lang sana. Ganito ang mahirap talaga sa pagbubuwanin, mahirap ang panain. Ang pag-asa lang, kulambutan, saka pugita, kung makakasumpong tayo. Pero pag wala, wala din. Oy, na ito, tibugok, may kinakain mga kapaders. Ano raw kaya kinakain na ito? Oy, lato-lato mga kapaders ang kinakain. Yung halaman dagat, pati pugita nagpapasiguro na sa bagyo. Nagkakain na ng marami mga kapaders panlaban sa lakas ng dagat. Ano daw kaya nasa ngipin na ito kinakain? Uy, maliit na pugita mga kapaders, kinakain. Kapwa pugita, kinain. Ay, matakaw kang masyado. Kapwa mo na lang ay kinakain mo pa. Pandaradagdag, pambinta. Uy, na ito mga kapaders. Nakapana yung kasamahan ko, si Kadabs Rico. Malaking kulambutan to, XL. Isang piraso lang mga kapaders. May kikitain na kami. At yung nahuli kong kulambutan na dalawa, pambawi lang sa gastos mga kapaders. Ito, sigurado na. Salamat Lord, nagkakulambutan yung kasamahan ko. Sana madagdagan pa yan. Hanapan natin ang kasamahan na ito, kulambutan. Maisang kiluhan lang ito mga kapaders, estimate ko. Papanain ko na rin. Gitik. Pandardagdag. Salamat Lord. Na ito ang kulambutan sa parting babaw. Sa parting malalim, walang kulambutan. Ating hanapan at baka mayroong kasamahan lang ito. Baka may kaasawa mga kapaders. Walang kasamahan, baka malayo ang pag-itan diyan sa parting unahan. Alisin mo ito sa paan ako at gitikman.
Naroon pa sa unahan, may sulay bagyo. Andito may nakasuot. Ihawin, pang-ulam. Bibiya or tibos. Isdang lipstikan mga kapaders kung tawag sa amin. Diyan ko pinatama sa parteng hasangan. At para panghinain na naman, nagdudugo na mga kapaders. At baka mamaya pag-uwi namin, ihawin namin ito ni Kadabs Rico. Hindi pa kami kumakain ng hapunanan. Oras nga pala ngayon, alas 7 ng gabi mga kapaders, baka mag-ahon kami mga alas 10 na. Uy, kulambutan uli. Na ito. Nakachamba. Pang-apat na pana ko na. Gitik. Ito, estimate ko, madalawang kilohan na ito mga kapaders. Medyo malaki ito sa isang napana ko. Salamat Lord na naman. Ayos na ito kahit kulambutan, kahit walang isda. May isda man sana para may pang-ulam tayo bukas. At naroon sa unahan mga kapaders, may kulambutang mailap. Ayun. At lalapitan. Ay malay, ay naroon. Sobrang ilap nito mga kapaders. Inaangatan ko ng langoy, tinataasan ko. Kung sa Tagalog mga kapaders. Talagang mailap, ayun, namumuti. Nakikita ako mga kapaders. Nakaharap sa atin, nakatingala. Ay, mailap talaga. Sige. Ayan na, ayan na. Natsimpuhan din kita. Ala, hindi kanya makakatakas. Uy, labas ang sima. Ididiin ko. Yun, nakalampas din. Makakatakas pa mga kapaders. Malaki-laki na ito, matatlong kiluhan. Makakabunot pa. At ang mailap na nga ni, pinabol-habol na ako, makakabunot pa. Salamat na naman Lord, kwartang linaw na. Na ito, pawikan. Ano kaibigan, kumusta ang buhay-buhay? O ba't wala kang kampag sa kabila? Ay, grabe yung paghihirap nito mga kapaders. Sige, ingat ka dyan sa iyong paglalangoyan. Layo na, sige. Gawa yata ng maliit pa yung pawikan na yun, natanggal ang isang kampag. At dito sa butas, may nakasuot na isdang kulay pula. Hindi ko alam kung anong isdain to. Labas ang buntot. Ay, pangulam to mga kapaders. Alam ko na. Kauser na naman ito. Yoy, sabi ko na, hindi nagkamali ang aking hinala. Pandaradagdag, pang-ulam na naman. Lapu-lapu, first class na isda ang ating ulam bukas. Kahit tayo naghihirap, ang mahalaga mga kapaders, may ulam tayo lagi saka pambigas. Diyan sa unahan, hanap tayo na naman. Pakita mga isda. Uy, kulambutan uli mga kapaders. Panglimang pana ko na ito. Uy, ayos. Tanggal na ang pagod. Hindi nagitik mga kapaders, nakatinta. Kapag nauunahan ng tingin ang kulambutan at naispatan kagad, hindi kagad nakakamalos-malos. Hindi nakakaandam mga kapaders. Pero pag naunahan tayo ng kita na yan, timano, nakakaandam kagad, nakakalayo kagad sa atin. 2 kiluhan lang ito, estimate ko dito mga kapaders.
Hanap na naman tayo sa parteng unahan. Naroon may gumagapang mga kapaders. Manalang gabi. Ay hindi. Pugitang araw pala mga kapaders. Akala ko manalang gabi. Medium na ito. Pandaradagdag na naman. Dito sa amin ang kilo ng pugita. Ang medium, 100. Hanggang dito ulit aking pamamana. Maahon na rin ako. Isang dive lang kami ni Kadabs Rico mga kapaders. Abang-abang lang pag-uwi. Ito na mga kapaders, yung aming isang dive laang kanina.
Wala kinabang isang sa inyo na audio lang din eh.
Ayos man, isang puno sinaya ko, puro kulambutan.
Kulambutan yung isang malaki-laki yan.
Ito.
Awan ko lang kung ilan napala ni Kadabs Rico.
Yung kung tayo magkasalubungan.
Sa akin, 5 piraso. 11 piraso yan mga kapaders kulambutan.
Sa'yo na uli yan. Bisa.
Ibig sabihin, 6 na piraso napala ni Kadabs Rico.
Doon sa yung pinadaan natin sa may ginigipawan doon.
Saka akin ay dalawang pugita, tatlo palan.
Nakasuot na daw ba kaya kanya Rico?
Isang manalang araw, isang dalawang manalang gabi mga kapaders.
Bakit ba naman kung naman tarog-tarog na?
Yan o, XL.
Kaya suot.
Napala ni Kadabs Rico. Baka yung mga 5 kiluhan, estimate ko mga 4 na kilo gayan mga kapaders. Maraming maraming salamat Lord sa biyaya ngayong gabi.
Inay, pero yung kahit kaliit yung kulambutan yung malaki talo na yan.
Pinagpala kami ngayon mga kapaders. Ayos man, may kikitain, pero ang isda,
Talaga.
Katapang ng hamal na yan.
ilang piraso mga kapaders.
Tubig.
Yung isda na pa namin ngayon, tamang pang ulam yan mga kapaders.
Bubumba
Bali na naman ang
At para bukas, hindi na bumili ng sardinas.
ano?
Mayroon kaya pag sardinas, bitin.
Ito nagsasaiding.
Yan, sip na huli yan. Mga malaki-laki yan.
Para di kayo nagsipo.
Eh. Kaya sabi mo, luya, bilis ng langoy.
Yung kulambutan lang may dalawa.
<laughs> Nabutan man lang yan dong eh. Ano yung kami dito? Baka makamlo ang hamal yan ay.
Yan, ilan to lang yan. Mga isang kiluhan na yan.
Sa malanat, ilan ang nahuli ng kulambutan?
5.
5?
Kaya yung mga malaki na yan.
Isipo?
Ito na mga kapaders, yung ating bibiyang huli or lipstickan. Iniihaw ng aking kasamahan ni Kadabs Rico at kakain kami. Ito ang aming hapunan mga kapaders.
Pwede ma ano.
Oras ngayon, alas 11 na ang aming hapunanan. Tag-isa lang kami. Ito ang sa kanya, dalawang nukos na pana niya. Saka isang kamilo mga kapaders yan. Ulam ng aking mag-ina, 552 na, kalderata. Bukas sigurado na yung aking mag-ina, mga kaulam ng isda na. Yan, dalawang nukos. Ang ulam ni Kadabs Rico ngayon mga kapaders, iihawin din yung nukos na dalawang yun. Ito sa akin, isang piraso laang na bibiya. Mga manoy, mga manay, kain tayo. Ito, kape tayo. Coffee mate, saka coffee mga kapaders na pinagsama. Pampatanggal lamig ng katawan. Ito, inihaw mga kapaders sa bibiya, sausawan. Tuyo lang mga kapaders, sulit na. Mataba ngayon ang bibiya mga kapaders. Ayan, kanin. Ayos na ito. Ito nga pala, gamit kong flashlight, dalawa. Ayun, si Kadabs Rico. Nag-iihaw ng kanyang ulam, bibiya din mga kapaders. Iba talaga pag mataba, hinahabol ng apoy. Na ito na. Wow! Sarap mga kapaders. Kain tayo. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito na yung aming huling kulambutan na pinanaan kagabi. Isang dive lang yun mga kapaders. Ayos man.
Pinaswerte tayo kagabi. Kulambutan ang karamihan mga kapaders. Tapos yung isda naman, ilang piraso lang. Tamang pang-ulam. Yung aming huling isda. 11 pirasong kulambutan yan mga kapaders. Saka tatlong pugita. Isang pugitang araw, dalawang pugitang gabi naman. Tibugo kung tawag sa amin. Ayos na ito pang bigas mga kapaders ngayon. Bayan pa ang panahon, masama ang panahon mga kapaders. Pero na yung bagyo ngayon. Pwede kita kako tayo kagabi nakaswerte. Pandaradagdag, pambigas. Ayan yung kasamahan ko, si Kadrivers Rico mga kapaders, sa matimbang na yung kulambutan. Sasakay sa single or motorsiklo. Ito naman yung huli ng aking tatay mga kapaders. Surahan ang huli ng aking tatay. Ayan. Bilaki ng surahan mga kapaders.
6 kilos.
6 na kilo. 5 piraso lang mga kapaders. Ito yung huli namin isang pirasong surahan man.
Ano siya ito? Ano siya isbagayan?
Kwartang linaw na. Dahil ng pambigas. Na ito na mga kapaders yung aming kinita sa kulambutan. 2,472. Ito ang gastos, 453 mga kapaders. Ito ang natira, 2,019 divide 4 mga kapaders, pinag-apat. Ito ang partida bawat isa, 504. Ayos na ito. Pandaradagdag pambigas. Salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin kagabi. May ulam pa kaming isda mga kapaders. So may pambigas na tayo. Ayos na ito. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. God bless. Ingat tayong lahat. Meron tayong bagyong paparating. Kaya tayong lahat mag-ingat mga kapaders. Kaya lang kami ang tumbok ng bagyo. Polillo Island. Ay kami ang harap sa Pacific Ocean ng Polillo. Umalig Quezon muna bago dumaan ang bagyo sa Polillo mga kapaders. Kami muna dadaanan ng bagyo.